Si Mr. Gerald Ferrer, tumihingi siya ng tulong na makausap po ang dati niyang kinakasama. Nais niyang malaman kung totoo ba ang sinasabi nito na hindi daw po nito anak ang batang ipinaako sa kanya.
Sir Gerald, good afternoon.
Sir, good afternoon po, sir.
Okay. Ay nirereklamo nyo yung dati nyong kinakasamang si Mary Ann Reginio.
Opo, sir.
Okay. Gaano katagal kayo nagsama, sir?
Nung nagkaroon kami ng relasyon, sir, mga about mga 10 years din, sir, eh.
10 years din.
Oo, umabot din kami ng 10 years.
Okay. Ngayon, may anak kayo.
Yun yung, sir, yung problema ko, yung anak.
Eto, okay. Sige. Pero bukod doon, wala na iba.
Meron pa, sir, isa pa yung pinalaglag niya yung sa ibang lalaki, sir.
Ilang taon na po itong batang sinasabi nyo na hindi sa inyo?
Magdalawang taon na sa May 13, sir.
Magdadalawang taon. Okay. Ngayon, paano nyo nalaman na hindi ito sa inyo?
Siya mismo nagsabi, sir, eh. Ngayong February, second week ng February, sir, inamin niya sa akin daw, sir, na hindi daw naman yung babae na yun, yung bata na yun, hindi ko daw anak yun, sir.
May pa-Valentine sa inyo, no?
Oo.
Ano ba yun? Nag-away kayo?
Nag-away kami doon, sir, kasi nalaman ko nga nung nangyari sa kanya, sir, nung nabuntis siya sa ibang lalaki tsaka pinalaglag niya.
Ah, tapos inamin niya na rin na itong isa, hindi rin.
Doon. Hindi rin.
Ah, so magkaibang lalaki ba itong sinasabi niya?
Hindi, sir. Isang lalaki pa rin, sir.
Pareho. Isang lalaki.
Oo.
So ngayon, kakapalaglag lang? Tama ba?
Pinalaglag nga nila, sir, kasi ngayong October lang, sir.
Yung ngayon lang, dito lang. Last year, okay.
Oh, last year.
Tapos 2 years, 2 years, ay nga, nagkaroon ng anak na sinabi niya sa inyo daw.
Oh, dati sinabi sa akin, ngayon inamin na naman daw sa akin nung February lang na hindi naman daw sa akin, sir.
Okay. So ibig sabihin, for the past 2 years, may relasyon pa rin sila nitong lalaki niya.
Yun yun, sir, hindi ko lang alam, sir, malayo kasi ako, sir, eh. Wala ako dito eh.
Ah, but saan kayo nakastay?
Nagstay ako doon sa amin, sir, kasi malayo din yung bayan nila sa bayan namin, sir, eh. Kasi yung trabaho ko, sir, sa ibang bansa, sir, eh.
Saan po kayo nakastay? Saan po kayo namamalagi?
Nandito, sir, sa amin, sir.
Saan po yan?
Sa Antique, sir.
Antique.
Opo, sir.
Okay. Siya, saan siya nakastay?
Doon na, sir, sa Antique, sir.
Antique.
Opo.
Magkaibang bayan.
Magkaibang bayan lang po kami, sir.
Okay. Umuwi lang kayo.
Umuwi lang ako, sir, pag tapos na yung kontrata ko, sir. Para sa bakasyon lang.
Ah, so parang OFW din kayo, ganon.
Opo, sir.
Ah, okay.
Seaman po, sir, ako.
Ah, seaman.
Opo, sir.
Okay. So, 10 years kayo nagkasama. Hindi pa kayo kinasal.
Hindi pa, sir.
Sa bata, nakapirma kayo?
Opo, sa bata yun, nandito sa akin yung birth certificate nun, sir, eh.
Okay. Malamang sir, kinumpute mo yan yung bata. Yung, eto, yung anak na to, kinumpute mo.
Kasi,
Andito ka naman 9 months prior.
nung parang sa akin, sir, wala namang problema sa akin yan kasi nung na-compute ko, 27, 28 kami ng ganun, sir, eh. Kumbaga, unang sa August na yun kasi umuwi ako sa amin doon.
Hindi sir, ito lang. 9 months prior ipanganak yung bata. Itong pinag-usapan natin bata, yung 2 years old. 9 months ho. Magkasama kayo?
Sa 9 months, nun, sir, nawala ako dun, sir eh.
So pag uwi nyo, may anak, may bata na.
Ah, yung pagbubuntis pa lang yun, sir. Iniwan ko lang siya nun, sir, ng pagbakasyon ko. Isang buwan na kasi yung bakasyon, sir.
Hindi, ito sir, ito. Di ba sinasabi nyo, itong batang pinag-aawayan natin, ito, yung sabing hindi nyo anak, 2 years old.
Oo. Oo. Oh, sir.
Tama.
2 years old, sir.
So pinanganak po siya 2020, 2021, May.
1. May.
Okay. So 9 months bago yon. So kailan yon? August, mga August.
Oh, opo, sir.
Andito kayo ng August 2019.
Opo, sir.
Okay.
Nandito ako 20, mga August, sir. Umuwi ako ng August.
August 2019.
Oo.
So hindi niyo na question na hindi sa inyo, na wala kayo nung nabuntis.
Parang ano kami, sir, last week na ng ano, sir, August, mga 28 na, sir, kasi may nung nangyari sa amin, sir, eh.
Hindi kaya nga, August 2019, andito kayo.
Oo. Opo, sir, 2019, nandito ako.
Magkasama kayo. Okay, so wala kang pinag-isipan na hindi sa iyo yun.
Opo. Wala pa, sir.
Okay.
Wala pa akong pag-isipan na hindi sa akin.
Hanggang ngayon lang nga sinabi sa inyo na hindi daw sa inyo.
Oo, ngayon na, sir. Ngayon lang yung nagkabukuan na.
Ano bang tipan nyo sa bata? Ano bang may lukso ba ng dugo?
Pero sa akin, kasi yung sa sura ng bata, magkahawig din sa akin, lukso ng dugo ko.
Oo. Mahal nyo naman. Mahal nyo naman.
O, mahal lang man, sir.
Okay. Pero ngayon, sinasabi niya nga na iba ang tatay.
Oo.
Miss Mary Ann.
Yes.
Oh, Miss Mary Ann, andito si Gerald. Sinabi niyo daw po na yung anak ngayon, yung bata ngayon, ma'am, na meron kayo, yung 2 years old, hindi raw ho anak ni Sir Gerald.
Opo, sinabi ko sa kanya.
Totoo ho ba?
Opo.
Sino ho ang tatay nitong bata?
Si Luigi Mariano.
Kaano-ano niyo ho yun?
Dati ko karelasyon.
Dati niyo hong karelasyon. Okay. Ang sinasabi ho ni Sir ay kayo rin ho daw ay nabuntis ulit nitong October. Tama po ba?
Opo.
Parehong lalaki po ba yan, ma'am?
Opo.
So may habang kayo po ni Sir Gerald, mayroon ho rin kayong iba pang relasyon. Tama po ba? At sa kasamaang palad, ito nagbunga yung relasyon nyo na ito. Tama po ako, ma'am?
Opo.
Eh bakit nyo mo pang pinaako pala yung isang bata kung alam nyo na hindi sa kanya?
Hindi ko alam ang gagawin. Hindi ko alam gagawin ko eh.
Okay.
Kasi ayaw ng
So ma'am, ibig sabihin, etong 2 taon na ito, may relasyon pa rin kayo niyang lalaki nyo?
di na dati.
Hindi ho. At di ba ho, yan, yung anak nyo ngayon, yung anak nyo, at pinanganak 2 years ago, so ibig sabihin, may relasyon kayo that time. Tama po ako.
Oo. Opo.
Tapos sabi nyo ma'am, nabuntis kayo ulit nitong mga October.
Binalaglag ko nila, sir. Para di.
Ibig sabihin ho ba, nagtuloy-tuloy ho yung relasyon nyo?
Opo.
Okay. So for this past 2 years, ilang taon na ho kayo niya nung kinakasama nyo?
Yung 2 taon na yata sila, sir.
2 taon.
2 taon. Okay. So hindi po tumigil. Paano nyo po nasabi ma'am na hindi kay Gerald yung bata? Sabi po ni Sir Gerald eh, na andito naman daw siya sa Pilipinas nung time na nabuntis kayo.
Yung time na bago Yung time bago siya umuwi, mga 1 week yata akong buntis na.
Ah, alam nyo na hong buntis kayo.
Opo.
Okay. Hindi, ganito na lang. Para mawala yung doubts sa isip nyo, ano, pwede ba natin yung i-refer sa ano?
Yes, pwede po natin itong ilapit,
Ah.
Sa Denise, sir.
Sir Gerald and Ma'am Mary Ann, sa ECDNA.
Opo.
Ito po yung very reliable na pinupuntahan po namin kapag may kailangan po kaming ipa-DNA. Opo, para mawala na rin yung agam-agam.
Okay. Yung doubts, para mawala yung doubts. Kasi kahit si ma'am, baka hindi rin siya sigurado dahil sabi niya, 1 week pa lang daw siya yatang buntis bago kayo umuwi.
Opo, sir.
So there's a possibility pa rin na sa inyo nga yung bata.
Ito yung sinasabing tatay daw
Oo.
Okay, okay.
nung bata, si Luigi Mariano, attorney.
Luigi, magandang hapon.
Hapon po.
Oh, Luigi, may karelasyon kang si Mary Ann, tama ba ako?
Opo.
Alam mo bang may ibang kinakasama si Mary Ann?
Opo.
Eh bakit ka nakipagrelasyon?
Eh, yung sabi niya sa akin noon, eh, wala na po sila eh.
Well,
Mhm. Kasinungalingan yun, sir.
ang sabi, hiwalay na daw.
Opo.
What?
Eh pero nung nalaman mo na sila pa pala, bakit kayo pa rin?
Yan po ang sabi niya, wala na silang karelasyon eh.
Hindi ka nagtaka na yung batang pinanganak niya eh ipinangalan dito kay ano, kay Gerald?
Sinungalingan. Alam niya, sir, dinideny lang niya yan.
Hindi sa'yo ipinangalan.
Hmm.
Nalaman mo rin sa kinalaunan na may relasyon si Mary at si Gerald na sila pa rin. Tama?
Oo, tama.
Tapos tinuloy mo pa rin ang relasyon nyo kahit alam mo na.
Oo, tama.
Tapos nabuntis mo pa siya na October, tama?
Tama.
Pinalaglag nyo daw yung bata.
Di po yan na... Di yan, ano po yan? Noon, nalaglag niya, nalaglag lang yun yan.
Ano?
Hindi, sir.
Ano?
Nalaglag lang yan.
Nalaglag lang.
Hindi, sir.
Hindi sinasadya. Hindi daw sinasadya.
Di sinasadya. Oo.
Okay, sige.
Tama, tama.
Let's say sa DNA test, lumabas eh, hindi pala sa'yo. Anong gusto mong gawin?
Sige, siyempre, sir, sa akin napamala yung bata, nakapangalan na rin. Akuin ko pa rin, pero oo.
Napamahal sa'yo ang bata.
Pero okay lang sa akin, sir.
Okay lang sa'yo. Okay lang sa'yo.
Kasi wala namang kasalanan yung bata dyan eh. Baka maganda, ano lang siya, biktima lang din siya eh, tulad ko.
Eh paano yan kung sabihin ni Mary Ann sa kanya, kung sa'yo yung bata, ay kung gusto mo makasama yung bata, kailangan magkasama pa rin kayo. Okay lang ba sa'yo yun?
Ay, hindi, sir, eh, yung kung magkaroon na kami ng ano yan, sir, ng kumbaga sa barangay na hiram-hiram na lang ng bata. Hiram-hiramin lang yung bata.
Ganun ang gusto mo. Pero hihiwalayin mo na si Mary Ann.
Opo. Opo, iwalayin kita yan, sir.
Lapit ka sa...
Iwalayin kita lang yan, sir.
Hihiwalayin mo na. Tama.
Opo.
Tama yan.
Yung gusto lang, sir, yung ang panagutan nila yung ginawa nila, yung panloloko sa akin, yung sobrang depressed ako nung time na nalaman ko yung mga kalokohan nilang ginagawa nila sa akin, sir.
Tapos yung sa bata na pinalaglag nila, gusto ko rin kung anong magandang ikaso sa nila.
Hindi ka nagkaroon na idea na may relasyon itong sa iba si Marian?
Tiwala naman ako sa kanya, sir. Kasi mahal ko yung babae na yan. Kasi nandun lang sa bahay, nag-aalaga ng bata namin.
Oo. Oo.
Hindi ko naman expect ng ganyan ang mangyayari.
Kaano ba si Luigi? Ano ba? Kapitbahay ba yan? Katrabaho?
Hindi, sir, yung lalaki niyan, sir, kumbaga malapit na yung pinagtatrabuhan niya sa bahay nila.
Oh, okay.
Oo.
So, doon nagkikita.
Do, nagkita.
Trabaho si Luigi, si Marian nasa bahay.
Luigi. Alam sa bahay, sir.
Kaya yung bahay na tinitira niya doon?
Yung sa bahay nila talaga, sir. Yung bahay nila talaga.
Hindi nakikita ng magulang niya?
Hindi ko lang alam, sir, eh. Kasi parang patago kasi, sir, eh. Lihim lang ng pag-ano nila, pagkikita.
Okay.
Tapos na yung lalaki niya, sir, parang hindi ibang tao yung pag ano tanggap ng mga magulang ng babae. Hindi, parang hindi ba tao, parang
Parang kakilala, gano'n, kaibi.
anak na rin nila. Kaso traidor nga yung lalaki, yung sabi ng magulang niya, tinraidor sila.
Pero ganun man, eh, hindi lang naman yung lalaki yung traidor. Pati naman si Marian, wag na natin anuhan yon.
<laughs> Oh, yeah.
Curious lang ako, mahal mo pa si Marian?
Hindi na, sir.
Hindi na. Simula nung February, nung sinabi niya sa'yo, hiniwalay mo na.
Opo, sir, kasi wala yung na, sir, kasi
Yung bata, nakikita mo pa.
minsan sa kapatid niya, nagpa-video call ako sa kapatid niya, nakita ko, nakausap yung bata, sir.
At inaanuhan ka naman ng pamilya, tinutulungan ka naman ng pamilya sa bata.
Opo.
Hirap niyan, ano, kasi napamahal ka na eh, ano, for 2 years.
Oo, sir, eh. Tapos nakapangalan na rin sa akin.
Oo. Ano ka pa ba? Sumasampa ka pa?
Ngayon, sir, kasi nagpapahinga muna kasi nag-process ako ng mga documents ko, sir.
Okay. So gusto mo nga sana makasama yung bata sa ngayon, no, na habang ano.
Opo, sir.
Sige, ganun na lang. Paano yung proseso natin dyan, Shari?
Opo, schedule po natin yan, sir. Pero attorney, may question pala ako. Paano kung ayaw ipahiram ni Mary Ann? Nalaman na hindi talaga anak, tapos ayaw ipahiram, pero nakapirma siya sa birth certificate.
Well, legally, tatay naman siya eh. So pwede.
Sa papel.
Oo, legally. So may karapatan ka sa bata.
Opo, sir.
O, dahil ang pangalan ng bata na yan, naka-Ferrer yan, di ba?
Okay.
Opo, sir.
Apelido niyan. Tama? So, yun. Hanggat hindi nako-correct yun, legally, you're the father.
Oh, okay.
Legally speaking. Ano?
Opo, sir.
Okay. Okay.
Pero gusto ko sana yung mabigyan sila ng ano ba, yung kung anong magandang ikaso sa dalawa yung ginawa nila sa akin, sir.
Actually, ayun ang medyo mahirap. Iniisip ko kanina pa kasi ano eh. Kasi problema, hindi kayo kasal, tama?
Opo, sir.
Oo. Ayun ang medyo alanganin tayo dyan. Supposedly, concubinage yan. Ang problema, hindi naman kayo kasal. Ano?
Opo, sir.
At most siguro, baka pwede mong bawiin yung mga nagastos mo sa bata. Kung i-deny sa'yo yung access sa bata, pwede mong bawiin lahat na nagastos.
Oo. Gasto, sir.
Gano'n, no? Parang quits quits.
Yun na lang.
As to abortion, hindi ko nakita kasi yung mga papel as to yung claims mo na nagpa-abort sila. Pero definitely, kung totoo man ngayon, pwedeng filean yun sila. Intentional abortion.
Sir, opo.
Kasi sinasabi niya, hindi daw, nalaglag lang daw eh, sabi ni Luigi.
No?
Mhm.
So, pero check natin. Pwede i-explore yon. Pero ngayon, first things first, dun muna, para mabigyan kayo niya, ikaw, para mabigyan ka ng peace of mind, ipa-DNA muna natin ng bata.
Opo, sir, ganyan gusto ko, sir, para
Oo.
Mm.
mabigyan ka kalinawa. Ganun sa isip ko ba?
Oo, kasi, eh, what if sa'yo pala, tapos na-file mo ng kaso, eh di yung nanay ng anak mo, nakasuhan mo na kaagad, di ba? Tignan muna natin, explore muna natin, kasi yun naman yung nakita kong unang complaint mo, eh. Gusto mo malaman kung sino talaga yung tatay, para siguro makatulog ka rin, makapagpahinga ka ng maayos, di ba?
Opo, sir. Pahinga, sir.
Mhm.
So ayun muna tayo. Then let's plan our steps after mo magano, after lumabas ng results. Kung ano man yan, definitely we will help you.
Oo, sige, sir.
Okay? Kung ayun nga, kung hindi sa'yo, let's move forward with filing the case. Kung gusto mo. Lahat na po yata i-file.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay? Ganun ang gawin natin.
Thank you very much, sir. Ha? Kausapin po kayo ni Ate Odette sa kabila.
Sige po, ma'am.
Schedule po natin yung sa DNA po ninyo. Okay? Salamat po. At Ma'am Mary Ann, maraming salamat po. At gayon din kay Sir Luigi Mariano.
Mabuhay. Mabuhay ang relasyon nyo.
<laughs> Pinaako sa kanya.
<laughs> Malaya.
Pero masakit yun, ha?
Oh, tibay.
Di ba? Napamahal sa kanya yung bata eh.
Oh.
Tapos malala.
Ako, tingin ko na lang talagang ginagawa na lang ito ni sir para sa bata eh. Mahal niya pa.
Mhm.
Mahal niya pa yung bata ah, hindi si Mary Ann.
Mahal niya talaga yung bata.